Hindi ako makahinga. Itatanong mo sa akin kung anong nangyari. Ito. Iyan e ang nangyari. Ano ba ito? Hindi, ko lang ito. Nakita ko kayo. Sinundan kita. Sa hotel. Kitang-kita ko na kayo. Huling -huling lang kayo. Huling-huling na kayo. Nagkahalikan kayong dalawa. Wala lang. Hindi mo nang ibig sabihin yan. Wala lang yan. Ano gusto mo matuwa ako? ba? Diba? Na hanggang handa mo itapon lahat ng to, lahat ng meron tayo para sa isang taong buwan alam? Bakit? Nagkulang ba ako? Hindi. Eh, ano? Ano? Sabihin mo sa akin, ano? Hindi ko alam. Ang dumating lang siya. Wow, dumating lang siya. Kung kailan kakasal, tayo ganda ng timing. Congrats. Mahal mo ba siya? Hindi, hindi. Ikaw ang gusto kong pakasalan. Ikaw ang gusto kong makasama. Hindi yun ang tanong ko! Ang tanong ko, mahal mo ba siya? <laughs> hindi ko alam. Ate... Ate, ito sa iyo. Ayoko na! Ayoko na! <laughs> Para naman hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko. sumaya ako sa iyo. Pero binali wala na lahat 'yun. Kumalis ka na. Kumalis ka na!